Ay, Yorme.
Yun, oh.
Ayun.
Thank you.
Babalik natin yan.
Siyempre. Ano, iba talaga oh. Pagka naka-portrait eh. <laughs> Naka 57 mm eh. <laughs>
Hindi, mahaba yan.
Tayo.
Salamat sa Diyos, buhay tayong lahat. Alam niyo kung bakit? A few years ago, bagong-bago pa, sariwa pa sa isipan natin, lahat tayo nangangamba na baka mamatay tayo sa nerbiyos, sa pangamba na mahawa ng COVID-19. Tama po ba? Kahit nga kapamilya mo eh, pag may humatsing sa bahay, ay, COVID, COVID.
Di ba? May nabulunan lang. <laughs> COVID, COVID. Yung alam mo yung takot mo na baka madali ka dahil alam mo malalagay ka sa alanganin. Kaya kahit anong hirap ng buhay natin noong panahon ng pandemya at anuman ang hirap ng kinakaharap natin ngayon, salamat sa Diyos, buhay tayong lahat. Nakaraos tayo. Dahil habang buhay, may naman. Nay, tay, matanong ko lang po kayo, bakit po ba kayo naghahanap ng ibang mayor? Eh, may nakaupo naman. Oh, easy, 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 easy. Puso nyo, nakadikit lang yan. Hindi kasi, nagtataka po ko, bakit ang tao, bago pa ako tumugon sa panawagan ng tao, bago mag-a-8, kahit saan ako umikot, ang sinisigaw ng tao, bumalik ka na, bumalik ka na, bumalik ka na. Sabi ko, bakit ako pinababalik ng tao? Eh, yung mga nakaupo, mga alaga ko naman yan. Opo, lahat yan. Mahal ko po yung mga nakaupo. Sa totoo lang, ano lang tayo ha, magre-real talk. Alam nyo ba't mahal na mahal ko yung mga nangaupo? Dala ng pagtanaw ko ng utang na loob kay Danny Lacuna. Tama ho ba? Alam nyo naman yan, hindi ko naman yan na ipinagkaila sa inyong lahat na may utang na loob ako kay Danny Lacuna. At tayong mga Pilipino, hindi lang Manileño ha, bilang Pilipino, tayo mga Pilipino, may isa tayong ugaling itinatangos natin ang ilong sa buong mundo. Ay ang pagtanaw ng utang na loob. Tama po ba? At do you all agree na ang utang na loob, walang katapusang bayaran? Habang buhay. Di ba? O kaya bilang ganti ng pagtanaw ko ng utang na loob kay Boss Danny, inalagaan ko naman yung mga anak niya. Inayos ko naman. Yung hindi nakamit ni Boss Danny, nakamit ng mga anak niya sa tulong nating lahat. O siya sa atin natin. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Lay Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo. Asawa ni ate. Si ate. Ilan sila? Happy?
Masaya ako para sa kanila. Ngayon, kung sila ay nagbuti sa trabaho o hindi, hindi ako para humusga. Taong bayan ang huhusga niya. Tama ba? Tingnan po ninyo, kahit isang Domagoso, magpangalan kayo kung meron sa City Hall. Kahit isa lang. Alam niyo kung bakit? Isinantabi ko yung mga anak ko, inayos ko muna yung mga anak ni Boss Danny. Ngayon, ako na may tatanaw pa rin ng utang na loob. Kaya lang, ang pakiusap ko, baka naman po pwede sa ibang paraan na lang. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos at wala kayo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Masama bang tugunin ko naman yung utang na loob ko sa taong bayan? Yung taong bayan ang nananawagan, bumalik ka na, bumalik ka na. Eh samantalang sila nagagalit, wala na babalik! Napanood mo rin? Napanood nyo? Nagulat ako eh. Hindi naman ako nagsasabing babalik ako. Ang taong bayan na nagsasabi, bumalik ka na, bumalik ka na. Eh nagagalit sa akin eh. Wala na raw babalik. Parang yung asawang tinapon mo yung mga damit sa labas ng pintuan, huwag ka na bumalik. No? Ano, magsyota. Eh, totoo niyan, dapat silang walang ipangamba. Alam niyo bakit? Ang isang leader, kapag ginampanan niya ang tungkulin niya, naging masinop siya at maayos siya sa paglilingkod sa bayan, kahit hindi na siya makita ng taong bayan, iboboto siya ulit ng taong bayan. Tama ba? Eh na, gagalit sila. Ba't sila ba may-ari ng pwesto? Ibinigay lang yan ng tao eh. May kontrata lang tayo, 3 taon, renewable. Tama ho ba? At ang taong bayan ang magsasabi, we will renew your contract or you're fired. Tama po ba? Eh, nagagalit eh na ngayon meron pa yung isang tao rito sa third, yung congressman nyo. Ano sabi niya? Betrayed. I felt betrayed. Wow! Taksil. Sa Tagalog ko yun, taksil eh. Ang pinakamatinding pagtataksil ay ang pagtataksil mo na hindi mo tuparin ang tungkulin mo sa taong bayan.
Chihuahua.
Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua.
Diba? I mean, real talk lang naman. Diba? Eh, nagugulat ako. Eh, dati kapuri-puri sa akin. O lahat ng pagpaparangal, ibinibigay sa akin. Eh sa totoo niya, hindi ko naman sila pinagkaitan ng pagkakataon. Hindi ko naman sila pinagkaitan ng kaalaman. Hindi ko naman sila dinamutan kung paano tumulong sa mamamayan. Lahat sila, lagi kong katabi, sa Wakali, sa Nangka, sa Kodli. Palakpak sila ng palakpak nung araw. Ngayon ako na pinakamasama. Wow! Heavy. Chihuahua.
Chihuahua.
Tingnan nyo. Ewan ko kung ako lang may akala nito ha. Hindi ko alam kung akala nyo rin to. Di ba ang buong akala natin, nandyan na sila. Sama-sama na sila lahat yan. Maayos na. Nasa pahingahan na ako. Eh ang akala ko, hindi ko alam kung ito rin ang akala nyo ha. Akala ko itutuloy na lang nila yung mga nasimulan na natin. Tama ho ba? Eh binago-bago pa eh. Tingnan ninyo. Kakasaglit lang ako nawala. O binago-bago na nila. O example. Isang example. Senior citizen. Senior citizen. Kayo po ang sumagot, mga nanay ko, mga tatay ko, lolo't lola ko. Totoo ba yung ating pensyon? Kapag hindi mo nakuha sa first quarter, wala na yon at hindi mo na makukuha sa second quarter. Tama ba? Ang tawag nila, forfeited. Tama ba? O sige, ayun, nangyari sa iyo. Ayan, at least. O. So, ibig sabihin, kapag wala ka sa araw ng payout, wala na.
Ano, bukas ng award sa Librado.
Then let me remind you, tingnan ko kung tama yung ginawa kong batas nung araw, ha?
Sa Wish Bus. Mocha.
At kung ito yung nangyari nung araw.
Ini-invite nga si Boy eh.
Real talk.
Eh, oo.
Mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko.
Gabi naman, alas 7.
Marami sa inyo dito, inabot pa si Mayor Lacson, Mayor Villegas. Ang ibig ko sabihin, maraming nagdaang mayor. Maraming nagdaang mayor. First time nyo bumoto ng batang mayor. First time na batang mayor. Lahat ng mayor na binoboto ng mga taga Maynila, konti na lang ang birthday.
Totoo naman. For purposes of practicality, wisdom, experience, and so on and so forth. Tama ba? But for the first time, simula nung kay Lacson hanggang magpasangga ngayon, first time yung bumoto ng bata.
Nakita mo rin yun, yung naka-stripe. Nakita mo rin yun, yung naka-stripe, kaya pinicture mo.
At yung batang yon nakapag-isip ng isang programa para sa mayaman, sa middle class, mahirap, may sakit o wala, botante, hindi botante, pantay-pantay, may 500 pesos buwan-buwan na allowance. Tama ba? Sabi ko, botante, hindi botante, may sakit o wala, mahirap, middle class, mayaman, pantay-pantay.